Sa Zamboanga Sibugay, napasakamay ng otoridad ang dalawang most wanted person. Sa Zamboanga del Norte naman, timbog din ang isang most wanted person sa kasong murder. Ang blotter sa report. Bandang alauna ng umaga, ikinasang operasyon sa Purok dos, Barangay Lagting, Siay, Zamboanga Sibugay, kung saan arestado ang isang forty-four years old na lalaki, residente ng Purok Bularan, Barangay Miputak, Dipolog City. Inaresto ang sospek sa bisa ng warrant of arrest para sa statutory rape na inilabas ng Family Court, ninth Judicial Region, Branch three, Dipolog City noong October six, twenty twenty-three. Kasalukuyan itong nasa kustodiya ng Dipolog C P S para sa tamang disposisyon. Samantala, bandang eleven forty ng umaga naman, sa Barangay Lawigan, Labason, Zamboanga del Norte, naaresto ang isang twenty years old na lalaki, residente ng nabanggit na barangay, sa bisa ng warrant of arrest para sa murder na inilabas ng Regional Trial Court, ninth Judicial Region, Branch twenty-eight, Liloy, Zamboanga del Norte noong April twenty-four, twenty twenty-five. Ang suspek ay nasa kustodiya na ngayon ng Labason M P S para sa kaukulang proseso.